Halos sunod-sunod na nasunog ang mga yate na nakadaong sa pantalan sa Italy. Sa Amerika naman, muntik nang mapababa ng eroplano ang isang pasahero dahil walang suot na bra. Yan at iba pa sa Frontline News Abroad.
Nilamon ng apoy at nabalot ng makapal na usok ang yate na ito sa Italy. Nasunog ito habang nakadaong sa pantalan. Sa di kalayuan, may isa pang yate na nabalot din ng usok. Ayon sa mga report, marami pang bangka ang nasunog. Iniimbestigahan pa ng mga pulis at Italian Coast Guard ang sanhi ng pagkasunog ng mga yate. Sa presinto ang diretsyo ng lalaking Canadian na ito sa Thailand. Yan ay matapos niyang buksan ang pinto ng sinakyang eroplano na naghahanda ng mag-take off. Pero wisyo ang idinulot nito dahil na-delay ang ibang flights. Ayon sa abogado ng Canadian National, inamin niyang binuksan niya ang pinto ng eroplano dahil sa takot na may banta raw sa kanyang buhay. Aberya rin sa flight ang nangyari sa Amerika. Ang dahilan, walang suot na bra ang isang pasahero. Mula Amerika, pauwi na sa New Zealand ang D J na si Lisa Archbold. Sa kanyang post, sinabi niyang pinababa siya ng eroplano na parang kriminal dahil lang wala siyang suot na bra. Panuntunan daw ng airline na dapat disente ang damit ng mga babae. Bandang huli, nagsuot na lamang siya ng jacket at pinayagan na ring makalipad. Reklamo pa ng pasahero, na-discriminate siya dahil sa pagiging miyembro niya ng L G B T community. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five!
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.